Ito, luto na to. Sawang ko ah. Sarap. Sarap ng timpla mo ah. <laughs> Masarap ng timpla mo.
Luto ba? Parang hindi masyadong luto.
Mm. Hello guys, ihaw tayo ng isda guys.
Yung video, tayo.
Yan o. Yan, bangos.
Tayo. Tayo.
Bangos. Paborito nito yung bangos guys. Oh. Yan. Tatahiin namin yung bangos.
Tayo.
Yan. <laughs>
Tayo.
Tahiin natin yung bangos. Di ba? Di ba natahiin natin bangos? Ito pa guys. Yan o. Kababad niyan siya guys. Iihawin namin yan. Inihaw na naman tayo ngayon. Ano, may kamatis. Yun, may putol pa ng isda guys. Yan. Oh, tatalian na siya guys. Para hindi na makawala. Ni Wina na yung siya na yung magtahi.
Kaya matay.
Ako yung maghuhugas mamaya ng mga pinagano niya. Masarap daw siya mag ano eh. Masarap daw siya magtimpla, di ba? Kaya kung gusto nyo mag-order, <laughs> gusto nyo mag-order, matikman yung kanyang lutong ano, bangos with kamatis, sibuyas, luya, yan guys. Kamatis, luya, sibuyas. Kamatis na at saka sibuyas at saka luya kakainin mo, wag na yung bangos <laughs> pag natikman mo yan. Sarap yan. Ha? Oo. Kahit hindi mo nagalawin yung bangos eh, yun na lang, palaman na lang. O plus ito guys, <laughs> di ba?
Sauce na ba?
Oo. Ako, oo, ano yan? Kainin ko na yan mamaya habang nakasalang. Diba? Yan. So guys, ito yung tapat ng bahay namin yan guys. Oh.
Ito yung mga view. Medyo mapira yung mga kapitbahay namin eh. Kami lang guys, walang pera. <laughs> Yan, tinatahi na. Ayos yung pagtayan ha. Yung baka mamaya.
Hindi naman tayo ito.
Oh, hindi ba tinatayan?
Hawakan mo to.
<laughs> Ano? So guys, hintayin nyo na lang guys mamaya yung pag-usok ng apoy. Tapos yung kanyang mga amoy. Amoy pa lang masarap na to mamaya. Okay, sige guys, abangan na natin yun. Ito guys. <coughs> Dito kami mag-ihaw guys. Musok na yun. Yan. Ito mga pananim namin dito guys. Oh. Diba? Diba? Ang gulay. Pag may laman to, ano to eh. Tawag ito, ubi yata to, ubi. Ito yung, ano, yung <laughs> gabi, yan guys. Oh. Uy, mga patula pa nga, oh. Diba? May mga oh, yan oh. Yan, diba? Dami pananim namin dito sa taas. Ito, mamunga sana to. Oh. Diba? Mausok. Grabe. So guys, yan oh. Yan oh, yan. Malaki, maganda na yung mga pananim namin. Dami halaman namin dito guys. Yan. Kahit maliit na nga space, marami siyang halaman. Ito guys, mausok. Mag-ihaw kami yun oh. Kasama ko. <laughs> Misis ko. Misis ko guys, nag-ihaw kami. Diba? Mag-ihaw kami ng isda at saka manok. Wings. Yun oh. Cute lang yung ihawan namin. Ginawa, gawa ko lang yan eh. Yung ihawan namin yan. Musok lang. Sige guys, papuyin muna natin sa kanal isa lang yung ano, yung ating iihawin.
Hindi ba yung naugasan?
Yan na guys. Yan, nag-ihaw na guys. Ah. Yun. Paborito. Gilid lang. Yes.
Ay, wala pala akong kutsara.
Kukuha tayo ng kutsara. Oh, may baboy pa pala siya, no?
Eh, sa mga anak mo.
May mga ano pa, baboy. Yun. Mausok yung baboy.
Ito, pwede yung manok.
Yan.
Yung isa lang yan.
Hita ng manok. Sarap ang pulutan, ah. <laughs> Sarap ang pulutan, guys.
Sa mga anakins yung ano ah, baboy ah. Ha? Ah. Hintayin natin guys, mga ilang minutes lang. Mga isang oras. <laughs> So guys. <laughs> Malapit na. Malapit na matapos. Ano? Sarap ng bangus. Yan o. Sarap ng isda.
Eh, ano ba yung buntot dito? Eh, parang saan ba yan?
Ito na guys. Wala ko kuhan. <laughs> Siya lang muna ako. Kaya naman ako eh. Bago lahat, dasal muna.
Ano?
Ano guys? Salamat na tayo kay God. Masarap guys pag kumain pag mainit. Ito, luto na to. Sawang ko. Baboy, luto na baboy. Manok. Wala, hindi mo na isasawsaw. Hanggang sa gusto niyo pa ulit. Sarap. Sarap ng timpla mo. <laughs> Masarap ng timpla mo. <laughs>
Luto ba? Parang hindi masyadong luto.
Pwede na. Baboy. Dito ako sa laman guys. Iwas-iwas muna sa mataba.
Sarap pag mainit, parang ano ka, parang
Hindi ko hinintay yung
<laughs> Hindi ko na hinintay na mahain lahat. Yung ano, yung bangus. Mamaya na yung bangus. Papakin ko na lang yan.
Oh. Ang alin? Anong yelo? Masusunog yung ginagawa ko rito. Ay, naku. Hayaan mo dyan.
Amo, matigas pa. Na, mamaya, mamaya.
Ang daming sira doon, di ba? Wala.
<laughs>
Ay, nako. Ikaw ang kumuha doon. May sira yun doon.
Mamaya, mamaya.
Huwag dyan masira, oh. Istorbohin mo pa ako eh. Masunog ko eh. Magkano na naman yung yelo? 5 piso eh. Ito magkano to?
Guys, ihaw kami. Ay, nagpabili. Bibili. Baka masunog eh.
Ikaw kay pabayaan mo ito. Hindi mo
Ayos. <laughs> Tapos na ako, hindi pa tapos yun, no? At least busog na ako. Ay, salamat. Okay, guys. Paalam na, bye-bye.